Walang kwestiyon na dapat hulihin sina Marwan at Usman dahil sa warrants of arrest at malulubhang paratang sa kanila. Pero walang karapatan si Aquino na isubong maraming sundalo ng S A F sa tiyak na kamatayan dahil sa estupidong plano at kawalan ng koordinasyon sa mga kinauukulan. Bale, gumawa sina Aquino, Chua at Purisima ng malubhang krimen na isinubo nila ang maraming S A F sa tiyak na kamatayan. Lalong malubha ang krimen nila dahil sa sunod-sunuran sila sa mga utos ng mga boss nilang mga Amerikano at nasilaw din sila sa malaking dolyar na reward money. Dapat batikusin at isakdal ng P N P, S A F at sambayanang Pilipino si Aquino dahil sa kanyang kriminal na pagpapahamak sa mga nasawing sundalo ng S A F. Dapat ding tuligsain ang kanyang pagiging uto-uto ng mga boss niyang Amerikano.